Alright mga master, so welcome back po sa ating YouTube channel. So bali today is uh, finishing tayo rito. So ito okay na ito mga master, yung ating uh, walling dito sa may hagdanan. Okay, so lilihain na lang po yan. And then uh, ginawa ko rito, so kinabit ko na rin dito yung ating uh, mismo mga chandelier. Ayan, so wala pa siyang ilaw. Bali mga master, isa naka three way yan dito. Ayan, so naka three way yan, and then pwede nating patayin sa baba, pwede buhayin, tsaka pwede patayin dito. Okay. Then uh, dito naman, so naglalagay sila ng mga gasa. And then ito, uh, yung dito sa may panel natin. So ano na to, final coating na ng masilya. So okay na. Ayan, hanggang dito mga master. Then uh, dito naman sa master bedroom, so starting sila rito ng paglalagay ng gasa. Ayan. So okay na. Okay, so dito naman tayo sa kwarto. So dito naman yung uh, nilalagyan ng gasa natin. Ayan, so yung mga rivets pinapatsihan na natin. Okay. Then dito sa may labas natin mga master sa side. Ayan. So ito naman yung amin sila ni Foreman hanggang dun sa kabila. At saka yung ilalim nitong ating ano, canopy. So okay na to, pwede na itong alihain and then napipinturahan na. Then dito naman ang mga master, so bali nagkabit na tayo ng ilaw. So kinabit ko na yung nag-iisang ilaw dito sa may kan, ano, uh, wall lamp sa labas. And then ang ginagawa ko rito is uh, minamasilihan ko yung ating service lateral. Ayan, so para sa Meralco. So inuuna na natin nga tapusin kasi kukuhain na yung ating atungtungan. Okay? So dito na sa baba mga master, ayan, so actual tayo ng ano, paglalagay ng asolignum para sa step natin sa hagdanan. Ayan. Then na dito sa baba, so ito yung amin sa ni Foreman, yan. So okay na ito mga master, bali lilihain na lang yan and then napapatungan na lang siya ng plat. Then dito sa labas mga master, isa ano, ayan. So ito yung amin naman sila ni Marvin. Ayan, doon sa may glass block natin. Okay. Then uh, ito yung amin naman sila natin kanina. So itong mga poste na to. So last coating na yan mga master. So bukas sa finishing ko na yan. Hanggang dito sa kalahati. Okay, so tapusin na natin yan. Okay, so yun lang muna mga master. Bali update ko lang ito din.